Idol!
Pamain na lang ito, bas nawan. Pamay.
Pahingi nga pagkain.
Ayan!
Pahingi nga pagkain.
Ayan na naman!
<laughs> Bakit?
Ay naman si Bani!
<laughs>
Sursurando!
Oh, malagpas pasyar. Haan. <laughs> Saan pwede magparking? Hindi ako taga rito eh. <laughs> Doon no.
Ah, video talaga! Dapat ko pwede ko rin. Sinulid lang talaga yun.
Maraming pagkain sa loob. <laughs> Hanap ko pagkain sa loob.
Idol!
Idol.
Idol!
Ikot lang, ikot.
Idol! Sorsorando T V.
Kasi. Picture tayo. <laughs> Ah, picture tayo.
Oh, oh. Umuna talaga tigwapa ko.
Bate, si Kami lang.
Wala ka, wala ka. Wala ka.
Lahat amin tayo. Amin tayo. Otot! Hoy, otot! Ano yung Sorsorando T V ni?
May kameratan.
Like and subscribe, pre!
Ah, tao, nakabalo na
Ini-vlog mo ngayon, mga
Oo.
T V vlog mo nang.
Ah, nalaman ni. Yan.
Ay, ay.
Oh, ready? One, two, three.
Hey, Maki!
Oh, sige kayo. One, two, three. Okay, thank you. <laughs> Lala, la eh. <laughs>
Ada small vlog na mahalaga yun.
Dol.
Oh, sige, sige. Natin nga eh. Paldo ata, paldo. <laughs>
Dari terus sa website.
Ni, nakarecord tayo, nay.
Thank you, thank you. Sige ko na lang.
Nakita rin ka. High school ako. Aga yan.
Mapangat pa, elementary tayo, hindi.
High school ako, ide.
Saglitan nyo na ang magkano.
Okay guys. Hindi ako taga rito pero dadalaw ako. Yan. Picture tayo. Ayan. <laughs> Walang daanan.
Parang nung nakipagchichismisan kami sa harap ng bahay ng
Ay, kayo yung nakikipag-away doon.
Ay, hindi kami nakipag-away.
<laughs>
Kuya naman!
Sabi niya,
Kala ko picture tayo. Yan si Kate, oh. Dahil may isa niya, oh. Magapapa, oh.
Loko, ma!
<laughs> Ikot lang. Lala, may butas dito eh. Ay, ano?
Laguna, bakit? Wait, alangan mga madayo apay pa din. Ha?
Saan na kaya ito?
Ay, di pa rin
Yun, oh. So, ayun guys. Mukhang basa. Basa-basa. Sorry, dadaan lang po ako. Ayun, oh. <laughs> Ano? Sorry, dadaan lang.
Bungal yung ngipin mo dyan.
Ayun. Basa-basa. Yung taga Kabalitsa, ay Kabalitsan.
Bakit yan hindi mo kinukuha?
Kabalityan ken labwa.
Kabalitsan Labuan. <laughs> Awal agberbero akti ko ah.
Awat tiwales.
Ang pagkabila kami.
Ay, may birbiro ka.
Tay, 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 tay.
Pag ko ah, paldo-paldo.
Paldo pa daw.
<laughs>
Isang dito yun ah.
O di ah.
Di ba ka?
Ah, nag-grocery ako matoy.
Uy.
Hmm. Hmm.
<laughs>